Magandang umaga mga kapwa ko nag-aalaga ng manok. Ngayong umaga, pag-uusapan natin paano magbigay ng feeds na may probiotics, direct feeding. Ibig sabihin, lalagyan mo ng feeds, sasabayan mo ng probiotics. Ito po ay gagawin natin sa ating mga layers, large scale layers na operation at saka mga malalaking manok. Noong nakaraang buwan, pinag-usapan natin kung paano gumawa ng feeds na may probiotics. Ngayon naman, ang pag-uusapan natin ay kung paano gumawa ng feeds na may probiotics at i-direct feeding natin. Sa bawat 15 ml ng Progastro Plus, ihalo ito sa 100 ml na tubig. Ano po? Kita nyo naman, agad na humahalo yung Progastro Plus sa tubig. No? Ilalagay niyo yung mixture ng 100 ml na tubig at Progastro Plus na 15 ml sa isang sprayer. Itong 2 kilos na feeds ay good for 18 hens. Ganito po, habang nilalatag yung feeds, sinasabayan ng spraying ng probiotic mixture. Ano po? Ayan. Yan po ay nalalagyan na ng probiotics yung feeds. No? Ating uubusin yung 100 ml plus 15 ml na tubig sa layers. Ano po? Kung malaki ang population ng inyong mga layers, i-scale up nyo lang ang proportion. Kung kailangan nyo ng mas malaking sprayer, gumamit po kayo ng knapsack sprayer. Hindi na po natin kailangan ng mixer. Madali lang po, di ho ba? Marami pong salamat!